Ah, bali, umiikot po sa buong Pilipinas. Ako po si Nel J. Matunding.
Umiikot ka sa buong Pilipinas.
Senator Raffy Tulfo, sana maipasa mo na ang Anti-Elderly Abuse Act. Ito, tinupad ko na ang pangako ng mga netizen at request ng ibang mga commentators na sana i-preserve yung bisikleta. Dito na sa P P Star, sa mga may sticker, pwede niyong puntahan dito. Bisitahin niyo yung bike, naka-display lang dito. Donated po yan sa, sa P P Star. Ayan, stand by and stay tuned.
Ito ay para makatulong sa iyong lola na nabiktima ng sariling pang-abuso sa kapwa niya kapamilya.
Opo, ito po. Opo, sariling anak.
Bakit?
So ayan mga ka-, so ayan mga katunay, sa mga gusto palang bumisita at tignan yung kanilang sticker na naidikit dito sa bisikleta, pwede niyo pong puntahan dito sa, ah, shop ng P P Star, no? Ayan mga katunay, bisitahin niyo po at tignan niyo ang inyong mga sticker na nakadikit dito sa bisikleta at naway magpatuloy yung ating, ah, nasimulang advokasya. Proteksyonan ang ating mga lolo at lola laban sa pang-aabuso. So ayan mga katunay, no, sa mga merong mga sticker dito na nagdikit, puntahan nyo na lang po dito sa P P Star. At pwede nyo pong i-contact kung sakali man sa page natin. So ayan, ah, marami po mga sticker nyo dyan, hanapin nyo na lang. Kung yung bahay na binigay sa kanya ng government po.
Anong bebenta mo? Dito lang sa Pinoy Popstars!
Po.
Nakaano to? Nagulat siya. Nakaano?
Saan mo nakuha yan?
Ah, bali, umiikot po sa buong Pilipinas. Ako po si Nel J. Matunding.
Umiikot ka sa buong Pilipinas. Bakit?
Um, para po ito sa aking lola po na naging biktima ng isang pang-aabuso ng sariling pamilya. So bilang apo, binubuwis ko po yung buhay ko.
Wait, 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 wait. Ah, lang, medyo, uh, hindi ko siya. Ano pangalan mo ulit?
Nel J. Matunding po.
Nel J, ba't kasama mo ito? Kilala ko si Boss Idol to. Kita mo yung tsura to, nakakain.
Ako ang guardians niya kasi kinakabahan siya sa'yo.
Isang saksi po. Isang saksi sa aking paglalakbay po.
Ah, sumasama siya sa'yo.
Ah, bali, sinaksihan niya po yung paglalakbay ko mula na nagsimula po ako sa Bukidnon, Mindanao po. From,
Simula, nagsimula ka, sinama ka na niya.
ah, sinusubaybayan na po niya ako yung biyahe ko po.
Nakasubaybay sa social media kasi may page din siya.
Pinopost na
Hmm.
Sikad Pilipinas, Sikad Bukidnon.
po kasi Sikad Pilipinas po yung kilala po ko po.
Sikad Pilipinas, Sikad Bukidnon.
Opo.
Yes, kasi nagsimula siya sa Bukidnon.
Bukidnon.
So, ano ginagawa mo, literal?
Um, um, uh, umiikot ako sa buong Pilipinas using pedicab po, bike with sidecar po.
Pedicab.
Yes po, ito po yung picture po.
Yes, nandyan, dala niya.
So, nagroro, eto.
Ito po yung.
Neil J. Matunding, kilala bilang Sikad Bukidnon o Sikad Pilipinas, ay isang dalawampu't apat na taong gulang mula Bukidnon na nagbisikleta ng animnapu't siyam na araw patungong Maynila, bitbit ang bandila ng Pilipinas. Inspirasyon niya ang kanyang walumpu't pitong taong gulang na lola na siya ring nagpalaki sa kanya at ngayoy pinabayaan ng sariling mga anak. Sa kabila ng hirap, aksidente at kakulangan, tinuloy niya ang laban para isulong ang Anti-Elderly Abuse Bill at maipaglaban ang dignidad ng mga nakatatanda. At ngayon, ang ibinibenta niya sa P P S Stars ay isang mapa ng Pilipinas at iba't ibang souvenir.
Sikat ng pag-asa, sigaw ng katarungan, tinig ng lolo't lola, kanyang ipinaglalaban. Sikat ng paninindigan sa bawat probinsya, apat na puna ang nadaanan para marinig ng bayan.